O ayan, tapos na akong mag-file sa mga paninda ko. Bili! Bili na kayo! Meron ako ditong malalamig na inumin, matatamis na candy, at mga nangkabitay na chichirya. Promo to ngayon. Pag bumili kayo sa mga paninda ko, meron kayong libreng isang kwento ko.
Bakit kaya hindi pumasok si Vergie ngayon? May binigay pa naman sa amin si teacher na assignment.
Hoy, Maymay! Halika dito sa sari-sari store ko. Bumili ka na sa mga paninda ko. May special promo ako.
Kaya pala hindi ka pumasok sa school, Vergie. Kasi nagtitinda ka lang pala dito. Tsaka, anong promo ba yan, Vergie?
Kapag bumili ka sa mga paninda ko, Maymay, may isang libre kang kwento ko.
<laughs> Aba, eh kung kwento lang pala yung papromo mo, Vergie. Eh di dapat libre na lang yan.
Uy, Maymay, hindi kaya basta-basta yung kwento ko sa'yo. Kasi nga, pwedeng horror, drama, o tungkol sa crush mo.
Talaga, Vergie? Sige na nga, pabili nga ako ng tatlong chocolate candy.
Sige, Maymay. O, ito na, Maymay, yung tatlong chocolate candy mo.
Akin na. Sige na, Vergie, magkwento ka na.
Sige, Maymay. <coughs> Noong unang panahon, may isang maliit na tindahan na walang bumibili.
Hoy, Vergie, ano ba namang kwento yan? Parang gawa-gawang kwento mo lang yan eh.
Ano bang kwento yung gusto mo, Maymay?
Alam ko na, Vergie. Mag-joke ka na lang.
Sige, Maymay. Sakto, may alam akong joke. At itong joke ko sa'yo, hindi ito basta-basta. Kasi nga, pwede itong corny na may kasamang sayaw o sound effects pa.
Talaga, Vergie? Sige na, Vergie, umpisahan mo na.